Nga po tayo kakain na at ang ating ulam ay inspired syempre ng mga niluluto ni Tita Saning. Kaya nga lang sa inyo syempre yung mga huli ni Tito Ninyo at saka ni Tito Intoy na Tito Deo na mga tangige at iba pang isda ay buo dito sa akin, isang puto lang. Okay na sa akin yon. Uh, goods na tayo, Porta. Kain na po tayo kasi talagang gutom na po. Kain na po tayo. Unang subo para kay Tita Saning. Kain po tayo. And the beautiful life once again, mga ka-Chirbies. Medyo kinakabahan tayo dahil ang daming uh, advisory, balita, ang daming mga news articles, news items tayong nababasa tungkol dun sa uh, bagyong Uwan, Uwan. So, yun, kailangan natin maghanda at kami rin ay mamamalengke kasi mag-grocery pala kasi nga ay wala rin naman kaming stock ng pagkain. Um, kailangan na talaga mag-grocery kasi talaga namang weekend sa aming pamimili ng aming gagamitin sa pang-araw-araw. So, bilang paghahanda para bago pa tayo abutan ng bagyo, eh, mamimili na tayo. Yan ang aking life hacks. Kapag ka nag-grocery, kailangan naka-cart kasi kahit konti lang bibilin para support na rin ang paa ko. Meron akong tagatulak. Ayan. Grabe ang mahal ng presyo. O, tingnan mo isang piraso. one hundred twenty na agad. Paano ka magugulay? Eto kalamismis, seventy-two ilang piraso lang. Huwag na muna. Pass na muna tayo. Bagyo para din ano ang presyo ng gulay, napakamahal. Mahal ng talong. forty-six dalawang piraso. Punong-puno ang grocery. Ang daming tao. Siyempre, nagpe-prepare din sila. Tsatsagain natin to. Need natin. Ayan, they're looking for dahon ng sili. Ang meron lang saluyot. So, dahil mura ang saluyot, saluyot na lang tayo.
Ayan, sa ganitong panahon na mahaba ang pila. Sobrang haba ng pila. Life hacks natin. Meron tayong sandigan. Yung cart yung ating hawakan. Grabe, sobrang haba ng pila. So, we're having our dinner dito na lang sa Sports again. Kasi sobrang haba ng pila. Tagal namin sa counter. Ganun talaga kasi people are lining up to buy their groceries kasi nga merong advisory ng bagyo. So, ayan. So, tagal natin nagantay. Napagod na. Mushroom soup. Sarap. Parang init. Sarap.
Pork belly po.
Okay, thank you.
U S D A. Orders complete na po, ma'am.
Thank you. Ito na yung meal namin for the day. Wala lang coleslaw. Naubusan sila. Ayan, at kakarating nga lang po natin galing sa groceries. Ah, medyo napakahaba ng pila, napakaraming tao kanina. Di mo rin naman masisisi yung mga tao kasi because, um, bukod sa weekend nga, eh, yun nga, syempre, ah, naghahanda rin sila, nagbab-, nagpapasiguro din sila ng kanilang, ah, pwedeng kainin kasi baka mamaya walang pasok ng Lunes. Kasi may mga ibang L G Us na, na kahit government offices ay walang pasok na nag-announce na. Plus, may mga L G Us na rin na nag-announce na walang pangapasok na ng Monday yung mga estudyante. So, syempre, pag na, maraming tao sa bahay, nandiyan na lahat, eh, kailangan ng maraming stock ng pagkain. So, kesa paabot pa ng ulan, ano yan. Punta kami kanina sa grocery, napakahaba ng pila. Ang daming tao. Pero ganun talaga eh, tsatsagain mo talagang pumila, tsatsagain mo <laughs> talaga ano, kasi nga, ah, kailangan mong bumili ng mga necessities, ng mga kailangan, ng pagkain unang-una. Kasi kaya para, ah, makakasiguro tayo na meron tayong stock kahit na medyo umulan pa ng malakas dahil nga merong paparating na bagyo ay safe tayo at ayun, nandyan at kumpleto yung ating mga kakainin sa bahay. So, ayan, nakapamili naman tayo. Naayos ko na rin kanina. So, bukas ay meron tayong lulutuin.
Ayan, at pagka ganyan nga nag-grocery ako, ang isang panlaban ko dyan, kaya nga syempre, yung ating mga paa ay mahina na, ah, medyo hindi na pang matagalang tayo, pang matagal, hindi na tayo pang matagalang, um, lakaran. So, pagka ganyan na nag-grocery, tas mahaba yung pila, although may upuan naman kasi merong, ah, P W D seat, di ba, doon sa lugar na merong, ah, ang tawag dyan, yung sa special, special lane for seniors and P W Ds. Pero kasi yung way, yung habang nag-grocery ka, syempre madaming tao, medyo mabagal yung movement mo. So habang nag-grocery ka, ang ginagawa ko, kahit konti lang yung bibilhin ko, ito lagi kong ginagawa tuwing mag-grocery ako. Ah, dahil nga para masuportahan yung paa ko, ang ginagamit ko talaga yung cart. Kasi yung cart, ano eh, habang may gulong siya, syempre, hindi ka naman sasakay, of course. Hindi naman, pero magsisilbi mong, ah, pinaka-alalay yon. So, habang tinutulak mo yung cart, ay meron ka na ring, ah, weapon para mabalance mo yung katawan mo. So, yun yung aking sikreto. Kaya medyo nakakatagal ako sa pag-grocery kasi nga ginagamit ko yung cart. Kasi yun yung nagsisilbing tulong para sa mga paa ko para mas mabilis ay mas matatagalan ko yung paglakad sa grocery aisles and doon sa mahabang pila. Ginagamit ko talaga yung cart. Ayun na, life hack yon. So, mga sikreto natin para, ah, magawa pa rin natin yung mga pang-araw-araw nating gawain kahit na nahihirapan at medyo mahina yung paa natin. Siyempre, meron tayong tinitake na medicine doon sa ating neuropathy, sa ating diabetes. Meron tayong maintenance medicine. Ah, palagi ang pagkonsulta sa doktor, huwag kalilimutan. Hindi tayo pwedeng hindi kumonsulta sa doktor. Kailangan natin yon. So, yun ang aking panlaban dun sa sakit. Sana nga ma-reverse siya, sana maayos pa siya. At we're looking forward naman kasi lumalakas naman tayo dahil nga sinusunod natin yung payo ng ating doktor. Ayan po, para sa mga bago sa channel ko, hindi pa po ako senior, kaya lang po mahina yung aking mga paa because I am a diabetic. So, lagi siyang parang manhid, lagi din siya nanghihina, nawawalan siya ng lakas. Kaya nga po, ah, medyo hindi na ako nakaka, ah, tagal ng paglalakad ng malayong malayo. Medyo mahina na kasi talaga yung paa ko. So, pinangangalagaan lang natin <laughs> yung ating katawan. So, yung mga bagay na hindi na natin kayang gawin, um, ay hindi na natin ginagawa. Pero kailangan pa rin natin kumilos, kailangan pa rin natin gumalaw kasi kailangan natin yon para hindi mai-stuck ang ating mga nerves and kung ano man. So, kailangan natin gumalaw. At iyan nga po, tayo nakipitas na ng malunggay sa kapitbahay. Ayan, at atin na po itong gugutay-gutayin. Ayan, at ang isisigang natin ngayon ay itong isa. Ayan po, at nahimay na nga natin yung ating malunggay. Ayan na siya. Lalahukan din natin yung ating sinigang ng da, ay, ano to, black, uh, puso ng saging. Ito. Yan. Binili ko siya for forty-five, forty-six pesos. So, okay na siya. Yan. Kompleto na yung ating pansigang. Meron na tayong puso ng saging plus lalagyan natin ng malunggay. Healthy na ang ating pagkain. Ngayon pala tayong i-add na saluyot. Ito lang yung murang <laughs> nabili ko kahapon. Ayan. nine fifty-five lang siya. Wala pang sampung piso. Isang balot na siya. So, itatry natin. Hindi ako fan ng sayote, ay sayote, ng saluyot. Hindi ako masyadong uh, naglalagay niyan. Pero itatry natin ngayon kasi sabi nila marami ding health benefits ang pagkain ng, say- ng saluyot. So, yan. Tatry natin. Nilagyan ng saluyot yung ating sinigang. Bilis lang lutuin yung ating sinigang, pero bago tayo mag-umpisa dun sa sinigang natin, magsasaing po muna tayo. So, ayan. Naka-prepare na itong ating brown rice. Ayan. At ang isisigang natin ngayon ay isang pusta, isang hiwa ng tanigi. Binili ko siya for, magkano to? one hundred eighty-nine fifty. So, one hundred ninety pesos. Isang hiwa lang siya. So, ayan. Nilabas na natin from the ref at atin na nga siyang isisigang para mataw na siya. Wala tayong magagawa eh. Kahit mahal siya, kailangan natin kasi ng isda sa ating diet. So, ayan. Isang piraso ng tanigi yung ating isisigang. Isang, isang hiwa pala. Isang pusta kung tawagin. Ayan, at hinihimay na nga po natin yung ating saluyot. Napakaraming benepisyo rin ng saluyot para sa ating katawan. Mahalaga rin na kumakain tayo at ini-incorporate natin siya sa ating diet. Kaya, <clears throat> kahit hindi ako masyadong fan ng saluyot, kasi nga diba medyo madulas siya, <laughs> ay nilagyan natin ng saluyot yung ating sinigang. Ayan. Ayan, at ready ready na ang ating malunggay. Nahimay na natin siya.
Ayan. So, na-prepare na natin ating gulay. Meron tayong malunggay, meron tayong saluyot, meron din tayong puso ng saging. So, yan ang ilalahok natin sa ating sinigang na tangigi. Isang piraso ng tangigi, isang pusta ng tangigi. Yun lang yung kaya natin. Ayan. At patapos na nga po tayong gutay-gutayin itong ating uh, sayote. Ay, sayote, saluyot. Ay, sayote ako na sayote. Saluyot. Ayan. Tatry kong isave itong mga tangkay. Kasi susubukan ko siyang itusok. Tingnan natin kung mabubuhay. Pag nabuhay, di swerte. So, titingnan natin. Tutusok lang natin siya kasi mga paso lang yung pwede kang pagtamnan. So, ayan. Na-prepare na natin. Tatry natin itusok-tusok siya. Tingnan natin kung mabubuhay. At nauna na po natin pinakuluan yung sibuyas, bawang, luya. At lalagay rin natin yung kamatis. Tapos ilalagay din natin dyan yung puso ng saging kasi nga ah, matagal siyang lutuin. So, isasama na rin natin. Ayan, at hayaan lang natin po siyang kumulo. Maluto yung ating uh, puso ng saging. At eto nga po yung ating tangigi. Maganda kasi may itlog siya. Ito, ito, may itlog siya. So, ayan yung ating isang uh, gayat ng isang pusta ng tangigi. So, ayan yung ating isisigang. Ayan, at luto na yung ating tangigi. So, isusunod natin yung ating malunggay plus yung ating saluyot. At ayan nga po ang ating ulam. Luto na po yung ating sinigang na tangigi at yung ating brown rice ready na. So, kakain na po tayo. At ayan nga po, tayo kakain na at ang ating ulam ay inspired, syempre, ng mga niluluto ni Tita Saning. Kaya nga lang sa inyo, syempre, yung mga huli ni Tito Nino at saka ni Tito Intoy na Tito Deo na mga tangige at iba pang isda ay buo dito sa akin, isang puto lang. Okay na sa akin yon. Uh, goods na tayo doon. So maraming maraming salamat po sa inyong pag-subscribe din sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong pag, pag um, shout out, sa pag, uh, pagkilala nyo doon sa aking channel. Maraming pong salamat sa inyo pong pag-subscribe. At sana po suportahan natin ang isa't isa. Maraming maraming salamat po palagi sa inyong uh, pagsubaybay. Sa mga bagong subscribers, sa mga dati na, sa mga silent viewers, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Kain na po tayo kasi talagang gutom na po. Kain na po tayo. Unang subo para kay Tita Saning. Kain po tayo.
At yan nga, kakain na po tayo. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. Marami pong salamat sa panonood. Ayan, unang subo. Lika na po, kain na po tayo. Ayan, at eto na yung ating ta, mga da, ano, tangkay ng saluyot. So, atin na po siyang itutusok. Tingnan natin kung mabubuhay. Pag nabubuhay, edi salamat po. <laughs> Ayan, tutusok lang natin siya dito sa ating mga paso. Meron tayong dalawang paso dito. So, tutusok lang natin siya. Ayan, at naitusok na nga po natin siya. Sana mabuhay. Magpalago kayo at magparami. <laughs> Sana mabuhay siya. Ayan, iinit naman natin yung ating tirang mechado. So, ito yung magiging ulam ng anak ko. Kasi hindi siya <laughs> kakain ng sinigang na isda. Ayaw niya ng mga ganong ulam. Pag prito, kakainin niya. Pag sinigang, hindi. So, ito ang ulam niya, mechado.